Kanina po nag-report si Mark Macalalad. Meron tayong 49 na natukoy na flood-prone area sa Metro Manila. Alamin nga natin kung sino ang may sakop nito, ano ha? At nasa linya po natin si DPWH Secretary Manuel Bonoan. Secretary, magandang umaga po sa inyo, sir. Hello.
Magandang umaga, Melo. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay.
Opo, opo.
Magandang umaga po.
Medyo nagugulumihanan po kami kung sino po ang <laughs> tutugon doon sa mga sinasabi mga flood prone areas, lalo po ngayon nasa gitna na po tayo ng mga tag-ulan at may mga pagbaha po.
Oo nga.
Kung sa Metro Manila po yan, sino po ang may sakop niyan, Secretary?
Well, ang kwan po nito is actually under the charter ng MMDA. Sila po ang sila ang principal responsible for flood management for Metro Manila, including traffic management po.
Opo. Mhm.
And ganun pa man, DPWH po ay tumutulong din sa mga technical na gawain dito kung ano ang kailangan. Right now, ang DPWH po under a World Bank program, kinukumpuni namin po yung mga luma ng mga pumping stations na to increase yung discharge capacities nila.
Opo.
I think 31 or something yung mga pumping stations that are under the program. And I think nakakalahati na po kami at na kumpuni at hanggang 2026 matatapos po namin siguro lahat.
Mhm. Opo.
Ang kwan po ng DPWH, ang main focus po ng DPWH is actually yung Pasig Marikina flood control program po.
Mhm. Ayun.
Ito yung River Basin program kasi ng Metro Manila.
Mhm.
So, tapos na po kami dito sa may Pasig River, but yung Upper Marikina po ang yan na ho ngayon ang ginagawa na namin yung mga flood mitigation measures, including po yung paggagawa ng mga retarding basins dito sa San Mateo at yung sa utos din ng Presidente.
Opo. Mhm.
Tingnan po namin kung paano namin maibsan o ma-retain yung mga flood waters from Sierra Madre by way of constructing several dams po doon sa upper section ng Sierra Madre po kasi nandoon yung watershed na dumadaloy dito sa Pasig Marikina.
Mhm. Opo, medyo
So yun po yung mga malalaking programa natin na sinasagawa ng DPWH ngayon po.
matagal-tagal po matapos 'yun, Secretary.
Well, ongoing po ngayon yung mga dito sa may Upper Marikina, yung paggagawa ng mga floodgates at saka para may divert kahit panandali yung mga floodwaters papunta sa Laguna Lake muna.
Aha.
Yung mga ganoon po.
Opo.
Palagay ko matapos po namin ito by 2027 or 10, thereabouts po.
Opo. Yung po mga Dito sa sinasabi mga 31, Secretary, na parang nagbibigay kayo ng technical support ano po sa MMDA.
Yeah.
Ano pong karaniwang nakikita nyo na problema dyan sa ating mga pumping station na yan? Ba't palagi pong may problema yan, Secretary?
<laughs> Well, una-una, lumang-luma na meron yung mga pumping stations kasi these were many, many years ago pa yun. Nagkakaunahan pa dito siguro mga 30 years o 30 years na yung mga pumping stations na yan.
Opo.
At that time, they were not really designed for yung mga tinatawag natin na mga dumadaloy na mga ulan na ngayon.
Mhm.
So, kailangan natin ma-increase yung discharge capacity nila. So, ganun pa man, Melo, ang ano natin dito, problema is not actually yung pumping stations actually.
Mhm. Mhm.
Ang kailangan natin pagtuunan ng pansin din kung paano dadaloy yung floodwaters papunta sa pumping stations.
Mhm. Mhm.
Kasi dadaan sa mga estero, kung minsan puno ng basura, <laughs> at saka yung siyempre yung mga ganon.
Yun. Mhm.
At saka yung makikita namin din at ito sa isang component yata na pinagtutuunan din ngayon ng Metro Manila Development Authority is to yung rehabilitate siguro yung mga drainage lines ng <clears throat> dito sa Metro Manila kasi mga 50, more than 50 years old na yan mga yan.
Mhm. Mhm. Opo.
Maliliit pa noong una eh.
Opo.
Kaya dapat lakihan din siguro yung mga tubo na nagdadaloy ng mga flood waters papunta sa mga main esteros, papunta sa pumping stations, yung mga ganun.
Opo. Opo.
So, integrated approach naman itong ginagawa natin, but it may take little while.
Mhm. Mhm. Secretary, merong binabanggit ang MMDA, si Chairman Artes yata po yun kanina, no ha?
Artes. Opo.
Doon sa report ng aming reporter na si Mark Macalalad. Isa daw po sa dahilan ng pagbaha dito sa Metro Manila, hindi lang yung mga binanggit ninyo, kundi yung paglalagay ng Dolomite Beach. May mga natabunan yata, natakpan yata ang daluyan ng tubig po doon, Secretary?
Well, isa pa yun kasi I think I remember po na yung pagdaloy ng tubig baha galing sa dito sa Manila, in-extend po namin yung pipe, yung mga pipes para dito sa ilalim ng Dolomite Beach, so malapit sa Dolomite Beach, para hindi doon sa Dolomite Beach magtapon.
Opo. Mhm. Mhm.
Kaya lang kung minsan yung siltation din sa Manila Bay, kailangan din po na may-maintain dapat po siguro yan, na natatanggal po yung mga siltation doon sa outlet ng mga doon sa tubo na pinagdadaloyan ng tubig baha po.
Opo. Opo, opo. Secretary, huli na lang po ito. Kahapon po dito sa Commonwealth Avenue, ewan ko kung sakop niyo po yan, ano, yung kinayod po kasi yan para lagyan yata ng asfalto. No? May mga nadisgrasyang mga motorcycle rider po dahil naiwang nakaumbok po yung takip ng imburnal eh. Hindi na napansin eh.
Ayan po.
Opo, oh. Ano po bang plano doon? At sa inyo po bang nasasakop yun, Secretary?
Yung rehabilitation po ng yung Commonwealth is yung pag overlay po siguro sa amin po siguro yan.
Opo. Oh.
Pero patitingnan po namin bakit kung may nakabukas na
Hindi po nakabukas, Secretary, nakaumbok po kaya nakaumbok po, naiwang nakaumbok yung takip eh.
nakaumbok.
Kasi kinayod nga yung asfalto eh. Opo.
Nakaumbok.
Opo, opo.
Yes, kasi nakaumbok pa.
Mm-hmm.
Dapat naman nagkaroon dapat ng mga preventive, yung mga warning signs doon po sa siguro.
Opo. So palalagyan na lang po, Secretary.
Yes po, palagay ko po.
Opo.
Pahayaan po ninyo at titingnan ko po dito sa National Capital Region namin.
Oho. Opo. Kailan ho ba magagawa? Kasi ngayon umuulan po eh. Kailan ho ba malalatagan ng asfalto po yon?
Kaya nga eh. Anytime po na medyo maganda-ganda yung panahon, ay lalatagan na po ng asfalto yan.
Opo.
Just like po.
Secretary, may tanong dito kahapon yung isa sa mga taga-subaybay natin. Bakit daw po, pag nagtataka lang siya, ba't pag panahon ng tag-ulan, saka daw po naglalatag ng asfalto?
Opo.
<laughs> Secretary.
Hindi naman.
Opo. Opo.
Actually, we're just trying to kwan dito kaysa sa yung ngayon lang po yung dumating yung pondo. Kung minsan ito dumating yung pondo.
Yun. Oho.
At tinitingnan po namin yung magandang panahon. Hindi naman po na tinataon po namin sa tag-ulan.
Oho.
Actually, dapat nga wala ang nag-overlay. Kaya lang po, pagka hindi naman natin ginawa dyan, eh talagang magdi-deteriorate po na magdi-deteriorate na yan kung hindi na natin kumpunihin.
Mhm. Opo.
Lalo pong mas malaki ang gastos natin yan pagka hindi natin kinumpuni kagad po.
Opo. At saka isa pala, sabi niyo kanina, yung timing ng paglalabas po ng pondo, ano, Secretary? Oho.
Yes po, opo.
Opo, talagang natataon pa ganitong mga panahon po. <laughs> Ganun ho ba talaga ang sistema, Secretary? Opo, ng pagbabudget.
Well, <laughs> sabi mo nga, Melo, kung minsan nga talagang nadidelay tayo dyan sa ganyan mga ano.
Oho. Oh. Oo, oo. Sige po, naintindihan po namin, Secretary. Secretary, salamat po sa panahon at sa paliwanag niyo sa amin ngayong umaga na ito.
<laughs> Salamat din, Melo, at pagkakataon. Magandang umaga po sa ating lahat.
Opo.